Samahan nyo ulit ako guys, pupunta ulit tayo kay Sir Skusta Clee at gagawa ulit tayo ng gitara niya. Tara! Maulang araw sa inyo mga chong. Ayan, tinawagan tayo ni Sir Skusta Clee ulit. Ayan, actually, ang nangyayari parang ano eh, every month siya nag, uh, papagawa sa atin. Ayan, or every two months. So ngayon, ang gagawin natin ay pupuntahan natin siya, pero bago yan, may pupuntahan lang muna tayo kasi may lakad talaga ako ngayon. Pero kapag tumawag si Sir Skas, talagang uh, pinapriority natin kasi minsan lang naman yun, and also promotion din yun para sa ating uh, shop.
Sir Alex!
Sir, kumusta po?
Kuya Alex, yung nagsiset up. Ah, mag-aapat na taon nang nagsiset up ng aking mga gitara.
Saan pwede? <laughs>
Check ya, yung P R S.
Ah, oo nga.
Mm-hmm. Check mo nga ya. Kung, hindi, tsaka medyo may kalakalawang na rin yung ano niya eh.
Ah, medyo okay-okay pa naman. Ano lang talaga, setup lang talaga.
Oo.
Oo.
Bala ko nang gamitin yung mga ano eh.
Kaya pa naman yung frets.
Ibang ano rin kasi ito.
Sinimulan ko na yung pagsiset up pero hindi ko napapakita sa inyo yung lahat ng process natin dahil alam niyo na, kung papanoorin niyo naman yung buong vlog natin tapos puro setup lang yung ginagawa ko, nakakaboring <laughs> naman yun. So ayan, ginagawa ko na yung kay Chris Malana. Nakakatawa din yung kwento nito kasi nag-straight swap lang sila ni Chris Malana at ni Sir Skas dahil ayaw ni Sir Skas ng feel dun sa Suhr. Kaya ayun, nag-straight swap sila. Sobrang kapal kasi ng neck ng Suhr na nabili niya. At syempre, jackpot na jackpot naman talaga dun si Sir Chris. Itong French naman, binili niya daw to para sa pang-jamming-jamming lang nila kasi naluluma yung Martin niya na Eric Clapton signature. Pero sobrang solid ng tunog nito. Pinakain muna ako, marami pa tayong gitarang tatapusin. Imagine, six guitars tong gagawin natin ngayon.
Ito naman yung mga matatagal niya nang hindi napapaset up sa akin dahil nga usually mga pinapaset up niya lang yung madalas niyang gamitin. Para hindi din siya abutan ng pagkaputol sa stage. Matagal na rin natin hindi nasa set up to. Yung gitara na to, Fender ito na Stratocaster na U S. Usually kasi na ginagawa natin at sineset up natin sa kanya yung mga madadalas niyang ginagamit. And usually kada punta natin mga tatlo, apat, ganyan yung mga pinapagawa niya.
Oh, nandito siya minsan, nanonood lang ako sa kanya na ganyan lang ako. <laughs> Di ba ya?
<laughs> Hmm. Pag tapos na, gamitin ng konti.
Hmm. Ito na, tapos di-display ulit. <laughs>
<laughs> Mas matindi yung dalawa doon, yung gilid, di ba?
Oo, oo, oo.
<laughs>
Siyempre. Dionela yan eh. Ang tawag dyan sa neck na yan niya?
Roasted maple.
Ro- roasted maple. Okay.
Ito yung mga hindi basta-basta nagbe-bend, ang nagtitwist.
Oh, matigas siya eh. Matigas.
Ah.
Pag, uh, ano,
Hindi katulad sa mga rosewood.
Di ba yan, di ba yan yung mga rosewood, di ba pa yun?
iba pa. Yung rosewood naman, rose na bulaklak.
Oo, yung, yan yung dalawa kong ano.
Rose na bulaklak. Ito, roasted. Parang sinunog siya na
Pero maple.
Mm.
maple. Para kapag,
Kumbaga labas pa rin yung, yung tamis ng maple, pero ano siya, matigas.
Mm.
oo, yun, mas pinatigas.
Pero kung hindi ako kom- komportable talaga sa maple.
Riser.
Bali, ilang gitara binabanat mo?
Ano? Ilan yun lahat?
Anim?
Anim.
Damn.
<laughs> Kulang yun sa akin, hindi ako nagpa-practice ng... Yung.
So ayun lang guys, salamat sa panonood at pakikinig. Kung bago ka lang sa page na to, pwede ba makarequest? Hit mo naman yung like and follow para lagi ka updated sa mga videos na ilalabas natin. Salamat! God bless!